Naghihirap ka na ba sa buhay mo? Aba, baka haka-haka mo lang yan. Viral ngayon sa social media ang naging pahayag ni Presidential Adviser for Poverty Alleviation, Secretary Larry Gadon. Ayon kay Gadon, sana patuloy na suportahan ng ating mga kababayan ang Marcos Administration at sa totoo lang di umano, yung mga nagsasabing napakahirap na di umano ang buhay, kayo lang di umano ang nagsasabi niyan at haka-haka lang ninyo yan ang mga nagsasabi na napakahirap ng buhay. Ang katotohanan di umano, kapag pumunta ka ng mall, punong-puno at ibig sabihin di umano, mataas ang purchasing power ng mga tao. Kahit sa mga probinsya di umano ay punong-puno ang mga fast food, ibig sabihin daw niyan, mataas ang purchasing power ng mga Pilipino. At kahit lumabas ka daw sa kalsada, napakaraming mga bagong kotse di umano at napaka-traffic. At ang ibig sabihin lang di umano niyan, maraming nakakabili ng kotse at ibig sabihin maganda di umano ang ekonomiya. Giit pa ni Secretary Larry Gadon, napakaganda di umano ang pamamalakad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at ang mga nagsasabing hindi maganda ang pamamalakad ng administrasyon, yun di umano ang mga dati nang naninira. Kaya wag daw kayo maniwala, ayon yan kay Secretary Larry Gadon. Dahil dito, iba't iba ang mga naging reaksyon ng mga netizen dito. Sa taas nga naman ng pangunahing bilihin sa ating bansa at sa taas ng pamasahe at halos hindi mo na mabudget ang minimum na sahod, nakakaranas lang nito ang mga mahihirap. Kung marami man ang mga bagong sasakyan, normal na yan nagpapalit ng bagong sasakyan ang may kaya sa buhay at ang mga mayayaman. At kung traffic naman ang pag-uusapan mula noon hanggang ngayon, matraffic na talaga. Ibig sabihin nito, hindi pa maganda ang transportation system ng bansa. At ibig sabihin ba nito, masigla ang ekonomiya dahil sa traffic? Eksperto na ang nagsasabi, bilyon-bilyon ang nawawalang pera dahil sa traffic at gasolina at oras mo pa ang nasasayang dahil lang sa traffic. Ang tanong, naghihirap ka ba sa buhay mo? Baka haka-haka lang di umano yan, mabuti na lang at hindi kathang isip lang.